Piling mo yung batang inuutos-utusan, pinaglalampaso, pinaghuhugas ng pinggan, mga kawawang bata ay yan. Hindi ah, alam mo natututunan ng mga batang yan? Obedience. Alam mo natututunan yan? Maging maliksi, maging malakas. Ang tunay na kawawa is yung mga batang binibaby. Kasi yung batang binibaby, mga lampa mga batang binibi, mga iya yan, mga walang alam gawin sa mundo. Paglabas yan sa puder ng kanilang magulang, sasabihin ko sa ito yung mga batang to, mga batugan, tignan mo, ang mapagalitan lang ng boss, iiyak yan, tapos magre-resign. Gusto mo ba ganun ang anak mo? O kung gusto mong umasenso ang anak mo, bigyan mo ng gawaing bahay. Matinding pundasyon yan para makatikim ng tunay na buhay yung batang yan. Mamili ka. Malakas na bata or mahina. O ikaw, kapwa magulang ko, ikaw ang pipili niya. Bibihin mo, lampay ang anak mo. Turuan mo ng tunay na buhay, aasenso yan.